Ano?
Okay naman ito ah.
Ito yung mga nagraraket. Oh, yan.
Under. Sakit na.
Mga pogi.
Lakay pit.
Oh, grabe yung ilog. La, ang kwan ng ilog, guys.
Oh, okay.
Yan, ang kinikita nila isang araw, dos mil.
Madilikamo ti ulo mo na basakan mabilag.
Madiya nga talaga.
Yun naman. Ikaw pa yun. Tingnan mo.
Kabal lang nga tao.
Tinagkan sa tan.
Madiya, apa kagawa?
Ang ground.
Ye, ma'am. Marisan. Tapos mabilag yung ulo na.
Baiklas lang.
Mapis, mapasama di buto ma. Tumangkan di.
Apay ka kuyo.
Tumangkan di kasi na.
Okay lang, mag-vlog ka ka. Shit.
Oh.
Gwapo pangarado ni.
Yung nakakatakot to, guys. Kung naman tayo.
Ikaw mo kumakawar na no.
Ah. Jay.
Muli bantay.
Mana eh?
Mata mo to mga tan.
Ah. Ano yun, mate? Ate, ate, nugar ni yun. Napitakan ko ano. Tingnan nyo guys kung anong nangyari guys, oh.
At
Grabe. Ito po, oh.
kita.
Ada papel.
Featuring Sander ng ano, ano, San, Santa Cecilia, ano ba? Ang muscle man ng San Cecilia, ano? Dandan Nobles. Ayan na tayo. Yan na, bumilis na sila guys. Hirap ang gawain nila guys.